Sir, upo muna kayo dito.
Ay, thank you po.
Ayan, thank you. I'm Annalyn. Hello. Good morning.
Morning, Doc.
Nag-graduate ka na pala, ha?
Hello,
Wow, thank
Very good.
thank you, Doc.
ten weeks and one day. Okay. Sige, start na ako ha. This is the gel.
Sige, Doc.
One and two.
Mm.
Ay, ang laki na nila.
Laki na, mukha ng tao eh, di ba?
Eh.
Dala na yung una natin.
Hala, ang laki na nila.
Ayan, ay, picture na natin kasi ang ganda niya, oh. Kitang-kita, oh, from yung ulo. Buong profile view to, oh, side view. Kita mo yung batok niya, kita mo yung spinal cord, kita mo to, ma'am.
Yes, Doc. Yes, Doc.
Kita mo, ang uh, kitang-kita yung likod natin hanggang puwet, no? So, this is twin A.
Wow.
Ano na?
Apo.
Alright.
Oh, ang galing.
Wow.
May thank you, Lord.
Alright, so yan yung ating fluid.
Galing, may heart.
seventy-two beats per minute.
Wow, ang laki na nila.
Sige. Oh, ito naman, si Twin B.
Ayan na sila.
Si Twin B natin.
Twin B naman.
Ang Queen Bee naman.
Likod din, oh. Likod niya, oh.
<laughs> Ang cute. Ito.
Hello, gumagalaw na.
<laughs> Ang cute.
Gumagalaw na sila.
Ano, may kamay, kamay, oh.
Kaya, kaya pala. Hello, dalawa, lakas na.
So far, okay naman yung mga alaga natin. Very active sila pareho. Lalo na itong B natin. Tingnan mo, oh, naglalambing sa kanyang pusod.
<laughs> Likot-likot niya.
Oh, nilalaro niya yung pusod niya, oh. Tingnan mo kamay niya.
Ang likot.
Kinakalabit-kalabit niya ang kanyang pusod. Oh, pinaglalaroan.
<laughs> Ang galing.
Ayun. So, yun yung very active na embryo natin. Ayan.
Ang galing mga bibi.
Nasa harap niya kasi ang pusod eh, di ba? Kaya ayun, oh, hawak-hawak niya.
Ah.
Ang galing.
Isa naman, oh, wala, natulog. Oh, buma- bumaligtad siya ngayon. Kanina nakataob to eh.
Kaya nga.
Ayan, no? Nakaharap siya sa baba.
Ang likot-likot.
Sa kapatid niya kanina, ngayon tinalikuran na niya.
<laughs>
<laughs> Ang likot-likot na pala talaga nila, no?
Malikot na talaga sila. Ayan, gising na sila pareho.
<laughs>
Ayan, ayan, tumaob na talaga siya. Okay? So, kitang-kita natin ang ating alaga.
Ang galing.
Alright? I remove this probe lang, ma'am. Dinocument natin na isang embryo lang ang nilagay natin, ano?
Na.
Pero nag-divide pa sila. So, identical twins po ito, ha?
Ang galing. Yeah.
Identical twins.
Yes po.
Okay? Sige po.
Thank you, Doc.
Thank you po.
Atras muna po.
Ang galing, galing.
Morning, Doc.
Hello. Morning. Graduate na tayo.
Yes, Dok.
Thank you, Doc.
You're welcome today.
Dito na, Dok, ha? <laughs>
Nakaabot pa siya, Doc. Na-delay kasi flight niya eh.
Bu- bukas pa sampa ko.
<laughs>
Uh, ah, uh, sino O B mo?
Doktora Sarona, Doc. Sa...
Bigay mo sa kanya ito, medical referral, pati yung ultrasound.
Okay, Doc.
Kasi ito naman, kung kailangan sa work, medical certificate.
Okay, Doc.
Tapos, pag nanganak ka, this is about the pregnancy and your baby pag na-deliver.
Separate mo to.
So, email mo na lang.
Okay, Doc. Okay, Doc.
Okay? So, okay naman ang progesterone natin. Heartbeat is one seventy-two and one seventy-eight.
Mm, tumaas.
Tapos, pareho sila may kanya-kanyang amnion. So, safer for them.
Hmm. Okay, Doc. Thank you.
Okay?
Yun yung sinabi mo, Dok, na makita pa natin na nakasiparit sila.
Yeah. Yeah.
Kasi,
Mm-hmm. So, naka-suppository ka pa ba?
Yes, Doc. Tapusin ko na lang yun, Doc.
Okay. Ah, uh, yes, ubusin mo na lang kung ano yung meron ka.
Okay, Doc.
Same with Duphaston.
Okay, Doc.
And then, within the next two weeks, follow up ka na sa O B.
Okay, Doc.
Okay?
Okay, Doc.
Hmm, sige.
Eee, thank you, Doc.
Dok, we miss you, Dok.
Thank you.
Congratulations.
<laughs>
<laughs> Thank you so much, Doc.
<laughs> Meron pa bang naiwan?
Tatlo pa, Doc.
Tatlo pa.
Yeah.
<laughs> Magkikita pa tayo, Doc,
Balik ka na lang.
Mm.
soon. Thank you, Doc.
Ikaw pa rin yung piliin namin, Dok, ha?
Po, ingat kayo.
Thank you, Doc, sa pagtupad ng pangarap namin, Doc.
Thank you, Dok.
Parang kailan lang nag-start na tayo.
You're welcome.
God bless po, Dok.
Thank you, Doc.
God bless
God bless
Bye-bye,
po.
po. God bless.
Doc.
Ingat kayo.
Thank you, Doc.
Thank you po. Hello guys, thank you Lord. Graduate na kami dito sa Kato Repro Biotech Center.
Thank you so much, Kato.
Dito na yung bigay nila sa Twin E, saka Twin Big. At saka meron silang uh, referral para sa doktor namin sa O B.
Referral na kay Doc.
At ito naman is a medical certificate for reference. At ito naman is uh, sa ano, sa record namin sa documentary. At ayun na guys, uh, binigyan kami ng ano pangalan niya na?
Mommy's Book.
Mommy's Book. So,
Pangarap namin itong Mommy's Book. Basta graduate ka kasi bibigyan ka na nila nito.
si bigyan ka ng ganyan. So, yun lang. At uh, ito na yung uh, sa ngayon, ito na yung last uh, punta namin dito sa Kato hanggang uh, makabalik kami pohon-pohon sa dalawa naming uh, baby embryo. So, yun lang guys. Thank you sa panonood. God bless.
Thank you, Kato.
Thank you sa mga staff, sa mga doktor. Thank you po sa inyo sa paggabay nyo sa amin hanggang nakagraduate kami. Love you all. God bless.